Welcome to my YouTube channel.
Hi guys, samahan niyo ako magluto. Ayan, ito yung bangus na aking lulutuin. Dalawang peraso na malalaki.
Gagawin ko siyang bangus steak at saka paksiw. Tanggalin natin guys yung buntot. Kasi matinik yan guys.
Tanggalin natin guys yung tinik. Grabe ang tinik guys. Lalaki. Yan guys, na slice ko na. Lagyan natin to ng asin at paminta. Lagyan natin ng asin. Ayan guys, nalagyan ko na siya ng asin lahat. Ayan, kasi inisa-isa ko siya guys. Paminta naman. Unahin natin guys yung pangpaksiw. Lagyan natin dito yung sibuyas, luya, bawang. Ayan, lagyan din natin syempre ng sibuyas. Saka kamatis. Ayan. Isda. Ayan, mga ulo. At saka lagyan natin ng konting ano. Ayan. Tiyan. Ayan, konti lang guys. Ayan. Lagyan din guys natin ng sibuyas at saka kamatis. Lagyan natin guys ng toyo. Ayan, dalawang takip ng toyo. Takip ng toyo ang ginagamit ko. Suka. Naglalagay din ako guys dito ng patis. Kaya lang naubusan na kami ng patis. Kaya wala munang patis today. Use oil. Lagyan natin ng use oil to. Kasi masarap ang may use. Konti lang, huwag damihan. Konting asukal para medyo may tamis. Yan, konti lang guys. Tansya-tansya lang. At saka paminta na rin natin. Ayan. Lagyan na natin guys ng konting magic sarap. Takpan natin at isalang na natin. Sa mahinang apoy lang guys para hindi masunog. Ito naman guys ay may asin at paminta na. Pigaan natin to ng kalamansi. Ayan, kalamansi. Bangus steak pala ang tawag dito guys. Lagyan din guys natin ng toyo. Ayan. At saka asukal. Ayan. Massage lang natin to guys. Lagyan din guys natin ng chili flakes. Ayan, konti lang. Ayan. Baliktarin natin to. Ayan. Itong kabila naman ang lagyan natin. Ayan.
Ayan, luto na tayo guys. Ayan guys, ang ating bangos. Ang ganda tingnan, di ba guys?
Ilagay na natin guys tong bangos. Ayan guys, 3 pirasong isda lang kasya dito sa aking grill pan. Takpan natin guys, gamit itong stainless na cover para di magtalsikan yung mantika. Gamitan natin guys ng flat na sandok kasi yung tong di makakuha kasi madudurog yung ating isda, lalo na may ano to, walang kaliskis. Maganda talaga guys kung kayo magluluto ng ganito, kailangan may kaliskis para hindi siya dumikit sa kawali or sa anumang paglulutuan nyo guys. Ayan guys, luto na tong paksiw na bangus. Ayan, muntik pang maubusan guys ng ano, sabaw ng sauce. Ayan, konti na lang natira. Ayan. Ayaw ko din naman guys ng maraming ano yan, sauce. Gusto ko yung sakto lang. Tapos magpapakulo ako dito guys ng tubig. Hintayin natin guys kumulo at pag kumulo na, lagyan natin ng luya. Lagyan din natin guys ng 1/4 na chicken Knorr cubes at saka ilagay natin tong fish fillet. Hiniwa ko lang yan guys sa tatlo. Ayan, at kumulo na, lagyan natin tong alugbati. Mabilis na to guys maluto. At lagyan na rin natin to ng paminta. Ayan, matanda guys kasi ang kakain nito. Gusto niya may sabaw. Ganyan lang. Simpleng luto lang sa isda. Ito naman guys, magluto ako dito ng sayote. Ayan, nilagay ko na nga guys yung sayote. 4 na pirasong sayote yan guys. Ayan, takpan natin. Ito na guys, nakaluto na ako ng bangus steak at saka paksiw. Ayan, lagyan natin ng soy sauce tong sayote. Paminta. Haluin lang natin to guys at luto na rin to. Lagyan natin to ng red and green bell pepper. Ayan, para mas sumarap ang ating sayote. Ayan, luto na to guys. Lipat na natin to sa lagayan. Ito na guys ang aming ulam ngayong tanghali. Ayan, kain tayo guys. Thanks for watching. God bless.